Hello everyone, this is Teacher Juvie and I will be your guide for today's lesson.
Ngayong araw ay ating tatalakayin ang paglutas ng suliranin gamit ang pagsasalin ng sukat ng oras. Basahin natin ang suliranin. Dahil sa Enhanced Community Quarantine na ipinatupad sa kanilang bayan, napilitang maglakad ang magkapatid na Celso at Jude pauwi ng kanilang bahay buhat sa pagtitinda ng sampagita. Nagsimula silang maglakad ng nine thirty A M at nakarating sila ng bahay ng ten thirty-five A M. Ilang minuto ang itinagal ng kanilang paglalakad pauwi ng bahay buhat sa pagtitinda. Sa paglutas ng suliranin, gagamitin natin ang Polya's four-step process. Una, unawain ang sitwasyon sa pamamagitan ng pagsagot sa mga tanong na ano ang itinatanong sa suliranin at ano-ano ang mga datos na inilahad. Ikalawang step ay mag-isip ng plano. Paplanuhin natin kung anong operasyon or operation ang ating gagamitin at ano ang pamilang na pangungusap. Ikatlong step ay isakatuparan ang plano sa pamamagitan ng pagpapakita ng solusyon. At ang ikaapat na step ay balikan muli. Tandaan natin na maaaring gamitin ang Polya's four-step process sa paglutas ng isang suliranin. Mahalagang maunawaan mo ang bawat step nito upang matukoy ang tamang sagot sa suliranin. Ating sagutin ang sitwasyon sa pamamagitan ng pagsasagawa ng Polya's four-step process. Unang step ay unawain natin ang sitwasyon. Ano ang itinatanong sa suliranin? Itinatanong sa suliranin kung ilan ang bilang ng minutong itinagal ng paglalakad ng magkapatid pauwi ng bahay. Ano-ano ang datos na inilahad? nine thirty A M nagsimula silang maglakad at ten thirty-five A M naman sila nakauwi sa kanilang bahay.
Ang sumunod na step ay mag-isip ng plano. Ano ang operasyong gagamitin? Ang ating gagamitin ay ang pagbabawas or subtraction. Ano ang pamilang na pangungusap? Ang pamilang na pangungusap ay ibabawas natin ang nine thirty sa ten thirty-five para makuha natin ang tamang sagot. Sumunod na step naman ay isakatuparan ang plano. Narito ang ating solusyon. Dahil kailangan nating ibawas ang nine thirty, ito yung oras kung kailan sila nagsimulang maglakad, dito sa oras kung, sa, kung kailan sila nakarating ng bahay, para makuha natin yung minuto or bilang ng minuto na kanilang itinagal sa paglalakad. Okay, kung ibabawas, ibabawas natin ng ten thirty-five at nine thirty, ang makukuha nating sagot ay one oh five. Or, ang one oh five ay may katumbas na isang oras at limang minuto. Dahil ang tinatanong or ang hinihinging sagot ay bilang ng minuto, kailangan nating i-convert or isalin ng isang oras sa minuto. Ang isang oras ay may katumbas na animnapung minuto. At i-add natin itong animnapung minuto sa limang minuto para makuha natin ang sagot na minuto. So, ang sixty minuto plus limang minuto ay may katumbas na sixty-five minuto. Kung ganon, ang katumbas ng isang oras at limang minuto ay sixty-five na minuto. Ang ating sagot na nakuha ay sixty-five na minuto ang itinagal ng paglalakad ng magkapatid pag-uwi ng bahay. Dumako tayo sa panghuling step kung saan ating babalikan muli ang ating sagot. Dahil nine thirty ang start ng kanilang paglalakad, i-add natin yung nakuha nating sagot na isang oras at limang minuto at dapat ang makukuha nating sagot ay yung oras kung kailan sila nakauwi ng bahay. So tama na ten thirty-five sila nakauwi ng bahay. Sumubok pa tayo ng isa pang halimbawa. Dahil malapit na ang pagsasanay na gaganapin sa asignaturang matematika, napagpasyahan ni Thea na mag-ensayo ng dalawang oras araw-araw sa loob ng dalawang linggo. Ilang oras ang ginawang pag-e-ensayo ni Thea para sa nalalapit na pagsasanay sa matematika?
Uli ay ating gagamitin ang Polya's four-step process para masagot natin ang suliranin. Sa unang step, uunawain natin ang sitwasyon sa pamamagitan ng pagsagot sa tanong na ano ang itinatanong sa suliranin at ano-ano ang datos na inilahad. So base sa ating binasang sitwasyon kanina, hinahanap natin ang bilang ng oras ng pag-e-ensayo ni Thea para sa nalalapit na pagsasanay sa matematika. At ang mga inilahad na datos ay pag-e-ensayo ng dalawang oras araw-araw at dalawang linggong pag-e-ensayo. Sumunod na step ay mag-iisip na tayo ng plano kung ano ba ang ating operasyon na gagamitin at ano ang pamilang ng pangungusap. Ang ating gagamiting operasyon ay pagpaparami or multiplication dahil ang ating pamilang na pangungusap ay two times seven times two equals n. So, paano nangyari na ganito ang ating nakuhang or ginamit na pamilang na pangungusap? Step three ay atin nang isasakatuparan ang ating plano. So, gamit yung ating pamilang na pangungusap kanina, kung saan two times seven times two equals n, dahil sa loob ng isang linggo ay may pitong araw, kung ganon, atin munang imumultiply ang seven times two dahil dalawang oras siyang nag-e-ensayo sa loob ng isang linggo. Kung ganon, meron siyang ginugugol na labing apat na oras. E dalawang linggo siya nag-ensayo, kaya imumultiply natin ang fourteen sa two. So, ang ating makukuhang sagot ay twenty-eight na oras. Ito yung bilang ng oras ng pag-iensayo ni Thea. Ang ating nakuhang sagot ay twenty-eight na oras ang bilang na ginawang pag-iensayo ni Thea para sa nalalapit na pagsasanay sa matematika. Balikan natin muli ang ating nakuhang sagot na twenty-eight na oras. So ito yung kabuuang bilang ng oras ng pag-iensayo ni Thea. Para ma-check natin kung tama ba ang ating sagot, i-divide natin ang twenty-eight sa fourteen. Yung fourteen, ito ay may katumbas na uh, labing apat na araw or two weeks. Diba? Kasi sa isang linggo, may pitong araw. So ito yung katumbas na bilang ng dalawang linggo. So, i-divide natin yon, twenty-eight divided by fourteen. So, makuha natin ay dalawang oras. Ito yung bilang ng oras ng pag-iensayo ni Thea araw-araw.
Gawin natin ang mga sumusunod na pagsasanay. Basahin at unawain mabuti ang suliranin. Lutasin ang suliranin gamit ang Polya's four-step process. Sa unang suliranin, nagsama-sama ang mga pamilyang apektado ng bagyong Ulysses sa isang evacuation area. Tumagal ng dalawang buwan at tatlong linggo ang kanilang pananatili sa evacuation area bago sila nakabalik sa kani-kanilang tahanan. Ilang araw ang itinagal nila sa evacuation area? Gamit ang Polya's four-step process, una ay uunawain natin ang sitwasyon. So ano ba ang hinahanap or tinatanong sa suliranin? So hinahanap natin ang bilang ng araw na itinagal nila sa evacuation area. At ano-ano ang mga datos na inilahad, ito ay ang dalawang buwan at tatlong linggo. Sumunod ay magplano. So ano ang operation na ating gagamitin? Ang, ang operation na ating gagamitin ay multiplication at addition dahil ating isasalin ang dalawang buwan at tatlong linggo saka natin pagsasamahin para makuha natin yung araw na hinihingi ng sitwasyon. So ganito ang ating magiging pamilang na pangungusap. two times thirty plus three times seven equals n. Yung thirty, ito yung katumbas ng araw sa loob ng isang buwan, at yung seven naman ay ang katumbas ng araw sa loob ng isang linggo. Dahil may tatlong linggo, imumultiply natin ito sa seven days, at dahil may dalawang buwan, imumultiply natin ito sa thirty days para makuha yung bilang ng araw na itinagal ng mga evacuees sa evacuation area. Then ating isakatuparan ang ating plano. Saka natin babalikan muli para ma-check natin kung tama ba ang ating nakuhang sagot. Isakatuparan natin ang plano. Una, isasali natin ang dalawang buwan sa araw. Sa isang buwan, ito ay may katumbas na tatlumpung araw. Kung ganon, ang dalawang buwan ay ating imumultiply sa thirty na araw at i-divide sa isang buwan. Then, saka natin i-cancel yung buwan para matira na lang ay araw. So, two times thirty na araw, ito ay may katumbas na sixty na araw. So, ang dalawang buwan ay may katumbas na sixty na araw. Dahil nakuha na natin ang katumbas ng dalawang buwan sa araw, atin namang isasalin ang tatlong linggo sa araw. So, sa isang linggo ay may pitong araw. Kung ganon, ang tatlong linggo ay ating imumultiply sa pitong araw at i-divide naman natin sa isang linggo. Ika-cancel natin ang linggo at i-multiply natin ang three at seven. So, three times seven na araw ay may katumbas na twenty-one araw. Kung ganon, ang tatlong linggo ay may katumbas na dalawamput isang araw.
Dahil nakuha na natin ang mga katumbas sa araw ng dalawang buwan at tatlong linggo, atin na silang pagsasamahin. So yung sixty na araw plus twenty-one na araw ay may katumbas na eighty-one na araw. Kaya ang mga pamilyang nasa evacuation area ay tumagal ng eighty-one na araw. Para sa ikaapat na step na balikan muli, susuriin natin ang ating nakuhang sagot at isusulat natin ang ating sagot ng kumpleto. Ikalawang suliranin. Natapos ang online class ni Danny ng ikatlo ng hapon. Kasama si Rogen, pumunta sila sa mall upang mamasyal. Nakauwi sila pareho sa kani-kanilang mga bahay sa ganap na ikalima at tatlumpung minuto ng hapon. Ilang minuto silang namasyal sa mall? Sagutin natin ang suliranin gamit ang Polya's four-step process. Una ay unawain ang sitwasyon. So, hinahanap natin kung ang ilan ang bilang ng minuto ng kanilang pamamasyal sa mall at ang mga hinihinging datos ay ang ikatlong, ikatlo ng hapon at ikalima at tatlumpung minuto. Magplano. Ang ating operation na gagamitin ay subtraction dahil ating ibabawas yung oras kung saan sila nag-start mamasyal sa mall ah, sa oras kung kailan sila nakauwi ng bahay. So yung five thirty, babawasan natin ng three o'clock para makuha natin ang sagot. Then isakatuparan natin ang plano. So narito, ibabawas natin ang start time mula sa end time. So dahil nakauwi sila ng five thirty ng hapon, ibabawas natin yung three o'clock ng hapon. Ito yung oras kung kailan sila nagsimulang mamasyal sa mall. Para makuha natin yung oras na kanilang, uh, inilaan sa pamamasyal sa mall. So, ang nakuha natin ay dalawang oras at tatlumpung minuto. Dahil ang hinihingi sa suliranin ay bilang ng minuto, so ating isasalin ang dalawang oras sa minuto. Sasalin natin yung dalawang oras at tatlumpung minuto. So, una muna natin isalin yung dalawang oras sa minuto. So, sa loob ng isang oras, ito ay may katumbas na animnapung minuto. So, yung dalawang oras, imumultiply natin sa sixty minuto at i-divide natin sa isang oras. Then, ika-cancel natin yung oras at i-multiply natin ang two, ang two at sixty. So, two times sixty minuto, ito ay may katumbas na one hundred twenty minuto. So, ang dalawang oras ay may katumbas na one hundred twenty na minuto.
Atin ang pagsasamahin ang, at, ang nakuha nating one hundred twenty minuto sa thirty minuto. So sabi natin kanina, ang katumbas ng dalawang oras ay one hundred twenty minuto. I-add natin ngayon yung thirty minuto, kaya ang ating makukuhang, ah, sagot ay one hundred fifty minuto. So one hundred fifty minuto silang namasyal sa mall.
Thanks for watching this video. Hit like if you learned something from this video and don't forget to subscribe on this channel. Thank you so much.